Ba't lumaot?
Oo.
Kaya baka.
Ay, nagsiopaw. Yung isa. German, German na bangka.
Basa oh. So guys, andito tayo sa may dagat, sa Seagate. So, dinalaw ko yung ano, uh, pamangkin ko at sa isang mangingisda din dito sa lugar na ito, sa Postima, Seagate. So ngayon guys, uh, tatanungin ko sila kung ano ang kanilang mga sitwasyon dito. Lalong-lalo na ngayon na may bagyo. Unang-una, yung pangingisda nila. Okay guys, samahan niyo ako guys. Uh, andito ako ngayon at aking uh, tatanungin yung mga mangingisda dito kung ano ang kanilang sitwasyon dito sa Seagate. So, si John Rimandal ang isa rin siya mangingisda dito. Isa siya na ang isa siyang aking pamangkin na mangingisda. So, andito siya magsasalita ngayon kung ano ang mga hinaing niya dito ngayon sa panahon na ito. Okay John, ano ba ang ano mo masasabi sa ngayong malakas ang ulan? Ano ang mga panghanap buhay mo?
Ala. Pa ano, mahirap ang hanap buhay pag tag-ulan, bagyo pa. Tapos <laughs> ngayon construction.
Ano ang mga
Walang ano, construction talaga takbuhan ng buhay.
So, ano pang ibang mga ano magagawa pag halimbawa ganitong mga malakas ang ulan? O malakas ang hangin at saka may bagyo.
Tambay sa bahay. Wala nang makain. Gutom na.
<laughs> Isang isang saing pwede?
Tag-isang saing na lang.
<laughs>
Samang panghapunan, lugaw.
Ah, ganun. So kailangan natin na uh, makaano tayo ng mga ano diyan, mga sponsor para makatulong man lang sa atin dito.
Oo.
So ito ay isang ano uh, daan para makarating sa ating mga politiko na ating mga ano diyan, nakaupo na sa sa pwesto. Kailangan na mag-ano sila ngayon, ayuda, kasi ganitong mga panahon, kailangan talaga mag-ayuda sa ating mga uh, kababayan, lalong-lalo na dito sa ano sa tabing dagat na hindi sila makapaghanap buhay pag ganitong may mga dumadating na mga bagyo. Tulad dito ngayon, hirap na sila makapaghanap buhay. Isang kain na lang daw sa isang araw. Diba?
Kain na lang. Lugaw na yung iba.
So, manawagan ka dyan kung sinong uh, gusto mong panawagan para makapag-ano sila, makapag-ayuda sila dito sa lugar ninyo. Sino? Yung ano nyo, yung mayor, yung mga konsyal dyan. So, para matingnan nandito ang lugar ninyo pag ganitong mga panahon. Hindi lang yon, kundi sa ating mga kababayan na tumutulong din.
Hmm.
Okay guys, uh, yun guys. Ilang masasabi niya kasi na ano siya, na speechless siya eh. So dadako tayo dito sa kay ano kay may isa ding residente dito na isa rin siyang uh, ano uh, anong ano mo dito bro? Bantay bayan.
Ah, hindi, tanod, tanod ako rito.
Sa isang tanod. So isa rin isa ring mangingisda, di ba?
Hmm. Oo, mangingisda.
So ngayon ano ang ano mo uh, sa katulad ngayong malakas ang hangin, ano ang <clears throat> mga hinaing mo naman para pag uh, makapaghanap buhay, di ba?
Ay So, kung sa mga hinaing marami, eh, kaso wala naman tayong pagkukuhanan. Sa ngayon, ah, inaantay lang natin na medyo kumalma yung dagat para tayo makapaghanap buhay.
Oo.
Ah, sa mga ganitong panahon, ah, tipid-tipid muna. Kung ano yung nandiyan, yun la yun lang ang makakain natin.
Yan guys, yan ang nasasabi ng ating uh, kaibigan na isa rin siyang ano dito, tanod sa tabing dagat.
Hmm. Mm.
Pero kahit ganun pa man guys, uh, sana masilip natin dito ang lugar nila para kung mayroon man tayong konting iayuda sa kanila, ayudahan natin sila. Okay, mga kasama natin dyan, mga vlogger, pumunta kayo rito. So, ipinabot ko sa inyo ang ating uh, ang mga ano nila rito, ang kanilang uh, mga hinanaing. Hindi lang hinanaing guys, kundi totoo talaga na hirap sila dito ngayon dahil sa mga ganitong panahon na malakas ang hangin.
Oo.
Hindi lang malakas ang hangin, kundi malakas ang alon.
Mhm.
Okay? So, maraming salamat sa iyo bro at sa aking pamangkin sa sa ano sa panayam nyo ngayon sa araw na ito.
Okey.
Thank you. At ito ay makarating sa ating mga ano, uh, hindi lang sa uh, kinaukulan kundi sa ating mga kababayan na may ano, may pusong ano, parang puso talaga nila, gintong puso. Okay? So kung mayroong gintong puso kayo diyan, ay kayo'y kusang pumunta rito sa Seagate, tabing dagat ng Postima. Okay guys, hanggang dito na lang guys. Hansei P M Vlog, ang inyong lingkod. God bless to all.